Sa gitna ng bad news, nariyan ang good news.
Mahigit dalawampung medalya ang naiuwi ng koponan ng Pilipinas sa World Mathematics Team Championship na ginanap sa Beijing, China. Ang isang grade six student nagkampiyon pa sa individual category. Yan ang good news na tinutukan po ni Dante Perello.
Nakangiting ipinagmalaki ng apatnapu't pitong miyembro ng Philippine delegation ang iniuwing karangalan, tatlong gold, dalawang silver at pitong bronze medal ang napanalunan ng koponan sa primary division category. Dalawang silver, sampung bronze at merit team award naman ang nasungkit ng koponan sa middle school division category sa katatapos na World Mathematics Team Championship na ginanap sa Beijing, China.
Talagang takot kami, hindi namin inasahan. Pero nakakatuwa naman kahit yung mga Chinese organizers, tuwang-tuwa sila kasi nagulat sila talaga sa performance ng Pilipinas ngayon.
Tinanghal ding kampiyon ng Pilipinas sa individual category matapos pataubin ng labing isang taong gulang at grade six student na si Farrell Eldrian Wu ang isandaan siyamnapu't isang estudyante mula sa mga bansang Amerika, China, South Korea, Malaysia, Indonesia at Macau.
I'm happy because I could, I was like able to like make my country proud and able to like dedicate it to our the country which I live, the Philippines, and mostly to like the M T G, the organization, and also and most to our God.
Nasungkit rin nila ang second place overall sa primary division category.
Masarap yung feeling kasi uh, at least nakapagbigay kami ng something beneficial to our country.
Di biro ang hirap na pinagdaanan ng bawat miyembro ng team mula sa iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas bago napiling maging kalahok sa patimpalak. Kaya gayon na lamang ang pagmamalaki ng kanilang mga magulang.
We also give him motivation that he can do it, yeah, and that he's not doing it for himself, that he gets to represent the country and he gets glory to God by doing his best.
Siyempre, I'm so proud kasi at least kahit paano naka-gold, naka-gold yung anak ko.
Dante Perello, nakatutok, twenty-four oras.